Breaking news! Nagsagawa ng joint military drills sa South China Sea ang Pilipinas, U S A, Australia at Japan. Nagsanib puwersa ang mga bansang ito upang ipakita at palakasin ang kanilang pagkakaibigan, lalo na kung nasa alanganin ang isang alyadong bansa. Ang mayayaman at malalakas na bansang ito, gaya ng United States of America, Australia at Japan, ay nagpahayag ng suporta sa Pilipinas, lalo na sa panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Bagamat marami ng mga taon ang lumipas na kung saan nag-aagawan ang Pilipinas at China sa West Philippine Sea, lalong-lalo na sa mga isla rito gaya ng Scarborough Shoal. Ngayong taon na ito ay mas matindi at mainit ang sitwasyon ngayon ng China at Pilipinas. Marami ng mga insidenteng naitala na kung saan ang mga hukbong pandagat ng Pilipinas na nagpapatrolya sa West Philippine Sea ay binobomba ng water cannon ng China, lalong-lalo na ang mga soldiers ng Pilipino na maghahatid lamang sana ng supply at ibang kagamitan ng mga sundalong nakadeploy sa B R P Sierra Madre. May mga barko na ng mga Pilipino ang nasira, hindi dahil sa masamang panahon, kundi dahil sa water cannon ng China. May mga nasugatan at meron ding malubha ang sitwasyon. Sa likod ng mga water cannon na isinasagawa ng China laban sa Pilipinas, sila pa ang nagrereklamo. Ayon sa kanila, di umano, ang mga Pilipino ay pumapasok sa teritoryo na pag-aari ng China. Subalit ang mga claim ng China ay taliwas na taliwas sa claim ng Pilipinas, sapagkat sa kampo ng Pilipinas, ang China naman ang nanghihimasok sa teritoryo na pag-aari ng Pilipinas. May mga isyu na nasasangkot kahit paman ang mga nagdaang administrasyon. Tulad na lang ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Duterte. Inakusahan ang dating Pangulong Duterte ng kanyang mga oposisyon na di umano nakipagkasundo si ex-Philippine Duterte na di umano nakipagkasundo si ex-President Duterte sa gobyerno ng China na aalisin nito ang B R P Sierra Madre, bagay na tinutulan ng kampo ni Duterte. Wala raw agreement na ganyan. Ang bagay na ito ay siya namang iginigiit ng China na meron daw ex-president na nangako sa China na tatanggalin ang B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Matibay ang paninindigan ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas na si Bongbong Marcos. Matapang niyang sinasagot ang mga pahayag ng China at laging idinadaan sa diplomatic ways. Ayon sa kanya, kahit isang pulgada lang ay hindi siya uurong at patuloy na poprotektahan ang pag-aari ng Pilipinas. Kaya maraming allied countries ng Pilipinas ang nagpahayag ng suporta sa Pilipinas tungkol sa West Philippine Sea.
Nagsalita na rin dito ang India at tahasang kinundina ang ginawa ng China at kumampi na ito sa Pilipinas. Nagalit naman ang China dahil sa pahayag ng India. Ayon sa China, hindi raw dapat mangialam dito ang third party. At nitong nagdaang araw lang, nagsagawa ng joint military drills sa disputed South China Sea ang Pilipinas, Estados Unidos, Australia at Japan. Hindi naman nagpahuli ang China at nagsagawa rin ng kanilang sariling military exercise sa strategic waterway. Tila ipinapakita ng China sa Pilipinas at sa mga allied country nito na hindi sila natatakot. Ayon sa Philippine military nitong linggo, successful na nakapagsagawa ang Armed Forces of the Philippines, ang United States Indo-Pacific Command, Australian Defense Force at Japan Self-Defense Forces sa kanilang joint military drills sa West Philippine Sea. Hindi basta-basta ang drills na ito sapagkat ang naturang drills involved dito ang naval vessels at mga aircraft. Ayon sa Philippine military, maingat ang kanilang isinagawang drill. Isinagawa ito sa Philippine Exclusive Economic Zone in the Strategic Waterway. Ginamit naman ng Japan ang kanilang Maritime Self-Defense Forces Akebono Destroyer. Wala namang binanggit ang gobyerno ng Pilipinas na kung para saan ang drill na ito. Hindi nila sinabi na ito ay para sa China. Ayon kay Gilberto Teodoro, naisagawa ang naturang drill upang i-enhance ang capability ng bawat bansa, lalong-lalo na sa self-defense sa karagatan at higit sa lahat ang pagpapakita ng malalim na pagkakaibigan at partnership ng apat na bansang ito. Ayon naman sa report ng The Japan's Time, nagsalita ang Chinese military nitong linggo. Ayon sa Chinese military, nagsagawa sila ng joint maritime at aerial combat patrol in the unspecified area of the waterway. Ayon naman sa website ng Chinese Defense Ministry na lahat daw ng military activities na nagbibigay ng istorbo sa stability of the South China Sea ay under control. Sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea or South China Sea ay napakalaki na ng reclamation project ng China ang naitayo na kahit paman sa mga protestang isinasagawa ng mga claimant. Hindi lang bansang Pilipinas ang nagsasagawa ng protesta rito, maging ang Vietnam, Brunei, Japan at United States of America ay nagpoprotesta sa isinasagawa ng China sa South China Sea. Ang mga protesta na isinasagawa ng ibang mga bansang claimant sa South China Sea ang pinangangambahan ng maraming mga bansang claimant din sa South China Sea ay ang pagsagawa ng Chinese military sa naturang mga lugar. Maaaring gawan ito ng China ng mga military bases at mga weapon factory. At kung sakaling magkatotoo ang mga pinangangambahan ng maraming bansa, ibig sabihin hinding-hindi na sila makakapasok sa pinag-aagawang teritoryo. Kaya napakaraming protesta ang isinasagawa ng mga claimant na bansa sa South China Sea. Maraming mga eksperto ang nagsasabi na yan nga ang pakay ng China dahil kung iyong pagtutuunan ng pansin, lahat ng mga bansa na papasok sa West Philippine Sea ay mga alyado ng United States of America mula sa Hawaii papuntang Japan, South Korea, Pilipinas at maging Taiwan ay mga allied country ng United States of America. At posible rin na maging alyado ng United States of America ang Vietnam dahil ang Vietnam ay isa ring naaagrabyado dahil sa pagmamanipula ng Chinese sa West Philippine Sea. Ang Vietnam kasi ay claimant din ng naturang karagatan, maging ang Brunei.